Labas ang tugol. Dah. May kumi pa nakadikit. Okay. Lang ko lang mga idol. Ayan mga idol, laot na naman tayo mga idol. Hapon na kami nakalis. Mga alas 5 na ito mga idol. Sigurado mga gabi na ito magdating doon sa aming spot. May kikisip kami o sa mga idol. Sabi natin yung kalma mga idol kasi monitor natin sa ano, weather. Bukas na lang at saka bukas ng gabi ang medyo kalma. At ngayon, kaya habol tayo sa kalma mga idol. Ng araw. Sigurado sa spot namin ito mga idol, makarating kami mga alas 10 or alas 9. Awa ng Diyos mga idol. So ayan, abang-abang lang po. Manong huli ko mga idol. Wala sa antok. Pinamano pa lang sa akin yung taga-proa, wala na, nakatatlo na. 3-1 na mga idol, 3-1. Hindi ko na videohan yung huli niya mga idol kay madilim. Kulang sa ilaw. Sagisi siguro ito mga idol, maliit. Pero okay na ito. Lagi maliit, basta ano, maipon na lang. Maipon din katagalan mga idol. Tiyaga lang. Tiyaga lang. Tiyaga lang sa maliit mga idol. Galing maliit, basta 200. So, paborito kayo ni sa kuano.
Ito sa natin mga idol. Maliit. Hindi naman oh. Ipon na rin ito mga idol, katagalan mga idol. Importante nakakahila tayo para hindi tayo antukin. Buhay naman oh. Bali na ganyan kalaki, basta marami.
Dito po mga idol ay umaga na.
Ito.
Hindi na kami nakapangawil sa gabi mga idol kasi medyo naglakas.
Red card na ba?
Kaya nagpundo na lang kami. Hinintay na lang namin mag-umaga mga idol. At natulog muna kami mga idol. Kaya ito umaga mga idol, nakadali tayo. Red cod ito mga idol. Dandahan lang natin.
Huli rin yung kakatuwa mga idol.
Kasi yun ang plano namin mga idol, ay magbuhay namin yung makahuli kami ng red cod.
Red card din siguro yan.
Kasi dito lang kami sa malapit.
Sa atin baka red card ito, buhayin natin mga idol kay
Hindi siya gaanong malayo mga idol.
sayang. Mamaya na tayo mag-focus sa mga malalaki sa gabi. Kaya awa ng Diyos pag magkalma. Ito baka red card ito mga idol. Kaya natin buhayin. Sana walang ano. Tama. Aray. Kung maglabas ng tungol ba? Kung maglabas ng tungol, mahirap buhayin. Bihira mabuhay. Nanay press day ang red card ron kuno pa. Ha? May press na daw ang red card ay daw. Red card nga mga idol. Over. Sana walang tama ito idol. Sana lang walang tama. Over pa naman. Ay, walang tama ba? Alan!
Butas na pala ito mga idol. Grabe laki oh. Oh. Over. May piyangan pala sa kanya mga idol. Nabutas na pala ito mga idol. Malalim pa pala ito naglabas. Say. Sayang pa ganito ay. Gusto mo nang buhayin mo. Try natin i-compress mga idol. Ayan, mga idol, balikan natin. Simpahin natin mga idol. Kalahating ulo. Saka ano? Tawag nitong isang hiwa ng galunggong. Balikan natin. Baka may laman pa. Ano pa yun? Yeah. Aw! Laka! Wow! Nag-ipit! Mga idol, yung mga nylon mga idol. Pundo-pundo ito mga idol kasi malalim. Isang aryahan lang tapos balik naman. Sana meron pa. Pura. Huli na sa kaproa mga idol. Tayo pinainan. Oo, naghila na. Ligpit siguro yan.
Okay na yun mga idol. Yun na mga idol. Ito mga idol. Yun na. Lapog pala ito mga idol. Lapog or bunil. Bunil siguro ito mga idol. Bunil. Mga idol. Tayo para kitang kita. Lapog or bunil. Laki mga idol. Na. Na, yun na ang bunil na bunil. Yun mga idol. Na. Wait lang. Okay na yan. Dami din niya katagalan. Oh. Bakit nagbulit na yung aking kawil? Bunil pala mga idol, maliit. Yung kanina, lapog. Ngayon, bunil. Ito ang tinatawag nilang bunil. Maliit lang mga idol. Parang mimo. Lord.
Dali na tayo mga idol. Maya ito mga idol. Hey! Gaano to gaano malaki mga idol, pero maya-maya siguro ito. Parang maya-maya kasi magalaw eh. Yun na, taga-proa mga idol. Malaki rin sa kanya mga idol. Hindi natin makuha ng video yun mga idol kasi sabay. Uy. Maliit ka man lang ba? Ang lakas mo. Laki rin sa kanya mga idol oh. Unahin natin itong yung sa ating baka videohan natin yun pagka angat na natin ito. Maya-maya na ba? Ha? Maya-maya kasi mga idol, galaw masyado. Pero tingnan natin ito kung maya-maya ba ito. Tama ba tayo sa ating expectation? Ay, puti mga idol. Parang mali yata tayo. Mali yata tayo. Ano? Ay, tama mga idol. Tama tayo. La. Pulang-pula. Okay. Pulang-pula mga idol. Okay, kuha natin video yung kabila mga idol.
Malapit na magtaas kanya mga idol. Okay, pulang-pula mga idol. Pa natin video yung kabila. Ayun na. Ayun na mga idol. Hindi pa umabot sa taas. Ayun, saktong-sakto. Tingnan natin. Ay, biyangawan kanya man. Kalaking biyangawan mga idol. Labas ang tungol. Lah. May kumi pa nakadikit. Uy. Ilan? Ito na. Okay. 2-0 sa isang spot mga idol. Mga idol. Mga idol. Ulan. Ito sa kalagitnaan ng laot mga idol. Yan ang isla ng Concepcion mga idol. Oh. Mga idol.
So ayan mga idol, yung part 1 ng ating dayo mga idol.
Mga idol. Ang hangin. Tayo
Abangan lang po natin ang part 2 para maipakita na po natin yung huli natin lahat mga idol at ilang kilo lahat mga idol. So maraming salamat.